Bakit mas magandang nakabukod ng bahay ang mag-asawa? Una, dapat iisang reyna at hari lang ang meron sa isang palasyo, tama? Kapag nakabukod kayo, either rent or sarili nyo ang bahay, magkakaroon kayo ng tinatawag nating privacy, which is very important sa mag-asawa. Pangalawa, magagawa nyo lahat ng gusto nyo. Di bale na maghapon kayong nakahilata, hindi kayo maglinis o tanghali na kayo magising, wala kang maririnig dahil your house, your rules. Pangatlo, matututo kayo maging independent in everything. Kung ano ang ihahain mo, ano iluluto mo, paano mag-budget, paano mo ayusan ang bahay, anong gamit ang bibilhin, kulay ng pintura, at kung ano pa. Pang-apat, you have control over your child. Paano mo palakihin at disiplinahin, ano ipapakain o kung ano yung mga bagay na gusto mo i-instill sa anak mo na walang kumukontra. Panglima, walang mangingialam kapag may mga problema kayo mag-asawa, partner. Walang kampihan kasi dalawa lang kayo ang adult sa bahay, no one will interfere. Kasi sa buhay mag-asawa, it's not advisable na may nangingialam. Minsan, maliit na problema lumalaki dahil sa sulsol ng mga tao na kasama nyo sa bahay. This will apply only kapag mga personal problem nyong dalawa, not unless na life and death na ano. You should seek help. Pang-anim, financially responsible. Lahat ng finances nyo kayong dalawa lang ang may say kung paano nyo gagastusin. You'll learn how to save. Matututo din kayo kumayod dahil wala kayong aasahan na magbabayad ng bills at expenses nyo sa bahay. Pangpito, you'll grow as husband and wife. Mas makikilala nyo ang isa't isa. Pangwalo, you will have your own identity as a family. Pwede mo tanggalin ang ayaw mo sa nakalakihan mo. You can make your own family traditions. Pangsiyam, less stress. Hindi ka nakatiptoe, free ka kumilos na walang mga mata na nakatingin sa'yo. Pang-sampo, peace of mind. That is priceless. Di bale na mag-ulam kayo ng toyo basta walang nangingialam sa inyo. Leaving your parents doesn't mean na hindi mo sila mahal. Actually, mas makakahinga din sila kasi need din naman nila ng quiet space. Mababawasan din ang iisipin.
One, two, three, four.
Alay. Ouch! Saan? Allahu Akbar. La ilaha illallah.